Nasa ating pong linya, mga kapuso, sa umagang ito, ang uh, ating uh, suking constitutional law expert, si Attorney Domingo Cayosa. Pag-usapan po natin yung ating paksa ho kanina sa Pulso ng Kapuso. Yung uh, desisyon ng Korte Suprema sa mga pugante, yung nagtatago sa batas at meron silang warrant of arrest, sila po ay hindi gagawaran o bibigyan ng anumang uri ng judicial relief ng korte hanggat hindi ko sila bumabalik po dito. Ibig sabihin, yung mga abogado nila magre-relay ng, ng impormasyon. Hindi tatanggapin kung ano mga mosyon o writ ang gustong, gusto nilang ihain sa korte. Attorney Domingo Cayosa, magandang umaga po sa inyo. Attorney, good morning po.
Good morning, Orly. Magandang umaga sa ating mga kababayan.
Ang ponente pala nito si Associate Justice Samuel Garland. November twenty-five yata itong desisyon. Automatic ito magiging batas na. Hindi na kinakailangan dito na pag-usapan pa natin kung ito'y dapat i-adapt sa ibang kaso, lalo-lalo sa mga kasong mainit na mainit sa panahong ito. Attorney Cayosa.
Sa katunayan, Orly, yung doktrinang yan, yung uh, Fugitive Disentitlement Doctrine, hindi bago yan.
Mm.
Matagal na yan na doktrina at napakarami ng desisyon ng Supreme Court ng nakaraan tungkol dyan na hindi ka pwede humingi ng tulong o atensyon sa korte kung hindi mo naman kinikilala ang kapangyarihan nito, otoridad nito, at hindi mo linalagay ang sarili mo sa loob ng jurisdiction ng korte.
Mm. Napapanahon kasi yan dahil may isang nagtatago sa batas. Narinig ko sa isang pahayag niya sa social media na yung pag, uh, pagpapalabas ng arrest warrant laban sa kanya, ibig sabihin merong probable cause. At yung kanyang motion to quash, yung pagbabasura ng kanyang kaso, ay hindi pa tapos dahil meron pa silang, uh, pwede pa silang iapila. Ibig sabihin yung apilang yon, wala pala yon, Attorney.
Well, hindi siya makakapunta sa husgado para humingi ng uh, anumang relief, kagaya ng uh, apela, no?
Mm.
Uh, sapagkat hindi naman niya kinikilala o hindi siya nagpapailalim sa jurisdiction ng korte. So hindi ho pwede yung ganon. Matagal na ho yan na doktrina eh.
Meron na palang ganun, ano?
Kung minsan lang kasi paiba-iba ang application.
Mm-hmm. Eh, lalo na siguro, pag napag-uusapan eh, karapatan. Pag sinabi karapatan, lahat naman talaga, eh, lalo na yung mga naharap sa korte na kinikilalang doktrinang innocence unless uh, proven otherwise, unless proven guilty. Kaya kinikilala pa rin yung karapatan kahit na ikaw ay nagtatago na sa batas ng matagal na panahon.
Oh, nandun naman yon. Pero as a matter of uh, procedure, eh, hindi i-entertain ng korte yung hiling mo for judicial relief kung hindi ka naman nagpapailalim sa kanilang jurisdiction. So kinakailangan mag-surrender ka o kaya uh, you participate in the proceedings sa korte.
Ano, attorney, ang magiging epekto nito, lalo-talo na dito sa pinaghahanap ng batas, eh, yung si Attorney Harry Roque at si dating Congressman Zaldy Co?
Well, ang mangyayari ho dyan, uh, hindi papansinin ng uh, korte yung kanilang mga petisyon hanggat hindi sila nagsusurrender o magpapailalim sa jurisdiction ng korte.
Mm-hmm. So kahit na sila ay merong magagaling, di kampanilang abogado, walang purpose yun kung hindi magre-relay ng impormasyon, maghatid na ng impormasyon mula sa korte at uh, kung anong tanungin ng korte tungkol sa kanilang kliyente, yun lang ang magiging purpose ng mga abogado nila.
Oh, sila ang conduit ng impormasyon. Uh, but as to judicial relief, malinaw ho naman ang doktrina niyan. Uh, unfortunately kasi, yung implementation niyan eh, hindi uniform.
Mm-hmm.
Meron pa rin mga korte na nag-entertain ng mga motion o petisyon ng mga fugitives of justice.
Mm-hmm.
Yung bang uh, uh, tumatakas uh, warrant of arrest o kaya dun sa uh, mga proseso ng korte.
So, ibig sabihin sa desisyon nito ng Korte Suprema, eh, paano kung halimbawa merong korteng hindi sumunod dito at uh, maging lenient pa rin, maging maluwag pa rin sa mga pugante, fugitive, uh, Attorney Cayosa?
But number one, maaari silang kasuhan ng uh, agrabyadong partido naman ng ignorance of the law. No? Uh, pangalawa, uh, pwede ring questionin yung decision nila at uh, pag umabot sa uh, higher courts, eh, marireverse yan.
Mm-hmm.
So yun ho ang mga implications uh, nito.
Mm-hmm.
Kasi uh, parang inistriktuhan uli nila yung application ng doktrina na ito. Siguro nakakahalata ang Supreme Court na hindi uniform ang application nito. Kaya sinabi nila na kailangan istrikto tayo dito.
Napapanahon na rin siguro to para maipaalala dahil sabi niyo nga matagal na itong ganitong doktrina, maipaalala na hindi dapat pinaglalaroan yung ganitong mga usapin, mga kasong kinakaharap ng sino man, lalo-lalo na mga naging opisyal at mga opisyal na gobyerno, na pag may kinakaharap na kaso, tatakbo. Tapos pagkakampi na nila yung pinuno ng bansa, babalik. Parang pinaglalaroan lang kung ano yung, yung hustisyang pinairal sa atin, Attorney Cayosa.
Tama yan. Kaya nga, uh, hindi na rule of law eh. Rule of politics na ang ginagawa. Di ba? Na yung bang weather-weather lang, hintayin mong iba ang mamumuno, saka ka babalik at maibabasura na lahat ng mga kaso mo. So, uh, that's very unfortunate. At nangyayari yan, Orly, kasi nga, super bagal din ang ating mga korte sa pagdedesisyon.
Iyon din naman.
So, isang malaking problema din yan.
Mm-mm.
Dapat tinututukan natin yung justice bilis para walang puwang yung political influence, yung pera, korupsyon, pananakot, at iba pa. Yung mga uh, pinapakiusapan ang mga kaso Huwag sanang ganun. So, isang reminder din ito sa mga korte, sa mga justices at mga huwes, na bilis-bilisan naman nila yung pagdidesisyon, hindi yung dinidribble nila.
Mm-hmm. Mm-hmm. Attorney Cayosa, bago ko kayo pawalan, gusto ko lang sigurong ihabol na lang uh, na bilang katanungan po sa inyo. Uh, sa isang bansang hindi ho, wala ho tayong extradition, and I'm referring yung Portugal kasi binabanggit nandun yata si uh, dating Congressman Zaldy Co. Wala bang relief ang gobyerno? Wala bang maaaring gawin uh, kung sakasakaling uh, gusto nating i-verify at matunton sa kanilang bansa ang isang pugante na hinahanap natin? Ibig sabihin, may warrant of arrest at hinahanap ng batas.
Well, marami pa ho naman kahit wala tayong extradition treaty. Number one, meron yung tinatawag na mutual legal assistance uh, in criminal cases.
Mm-mm.
So yan, uh, it's a generally accepted uh, process or relationship na bound by mga treaties. Unfortunately din, wala tayong treaty with Portugal regarding mutual legal assistance.
Mm-mm.
Pangalawa, kahit walang treaty, eh, yung Portugal is kasama ang Pilipinas, isa ho ito dun sa one hundred ninety-two countries na pumirma sa U N Convention Against Corruption.
Mm-mm.
So meron din ho yung pinagbabasihan para magtulungan ang mga bansang ito na sugpuin ang corruption. Eh, di ba itong kaso ni Zaldy Co ay corruption? So pwedeng gamitin yan. Pangatlo, meron ho yung tinatawag na reciprocity. So kahit wala tayong treaty, eh, yung the principle of
Reciprocity.
reciprocity, kung uh, makikiusapan ng ating bansa, yung bansang Portugal, eh maaring tatalima ito.
Oo.
Pagbibigyan tayo, provided kung meron ding similar situation ang Portugal dun sa, na nandito sa ating uh, bayan yung citizen nila, ganun din ang ating gagawin. Pang-apat, oh, pang-apat, pwedeng gamitin ng Interpol kasi signatory din ang, uh, ang Portugal at saka ang Pilipinas sa Interpol.
Makikipagtulungan din tayo sa kanila. Mm. Well, at least eh, marami pala tayong, marami pa rin tayong dapat na gawin. Bukod na siyempre doon sa tulong ng ating mga kababayan na nasa mga bansang maaring doon si <laughs> dating Congressman Zaldy Co, na ayon sa D I L G, ipagbigay alam sa kanila, picturean at uh, i-post at uh, madaling matuntun agad kung sakasakali na andoon nga sa kanilang lugar si dating Congressman Zaldy Co. Again, Attorney Cayosa, maraming salamat muli sa iyong pagkakaloob ng inyong panahon at paliwanag dito po sa usaping ito. Thank you, sir.
Maraming salamat. Magandang umaga po sa lahat.
As always, maraming salamat. Constitutional Law Expert, Attorney Domingo Cayosa, mga kapuso, ang inyo pong uh, napakinggan.